Big announcement ng Eat Bulaga, ano kaya ito? Buong katotohanan lumabas na, hindi totoo ang akusasyon sa TVJ, lalo na kay Bossing Vic Sotto. Buhay na testigo, nagsalita na. Direktor na si Yap, nakarma na daw sa ginawa nito kay Bossing. Tila nakarma na nga daw ang direktor na si Yap, matapos ang mga hindi inaasahang mga nangyari sa kanya, dahil nga sa mga nangyari habang tinatapos nila ang kontrobersyal na pelikula. Matatandaang, kamakailan lang, ay naghain ng kaso si Bossing Vic Sotto, laban sa nasabing direktor na si Yap. Na kung saan, ay matatandaang 19 counts ng cyber libel ang inihain ni Bossing Vic Sotto, matapos malinaw na mabanggit ang kanyang pangalan bilang isang risk ni Pepsi Paloma. Kasama na rin nga ang 35 million pesos damages. At matatandaang bukod sa cyber libel, ay naghain din si Bossing Vic Sotto ng petisyon para sa writ of habeas data, para sa pagtanggal ng anumang impormasyon tungkol sa kanya na ginamit sa promosyon ng pelikula ni Yap. At kamakailan lang din, ay matatandaang nagharap ang dalawa sa hearing ng kaso. Pero, marami nga ang mga nagsabi na tila nakarma nga daw ito dahil sa mga nangyari sa kanya. Gaya na nga lang ng ilang mga comments na nabasa natin sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at ganoon na rin sa iba pang video dito sa YouTube. Ito nga, ay matapos nitong sabihin sa kanyang post ang mga hindi inaasahang nangyari habang tinatapos daw nila ang kontrobersyal na pelikula. Gaya nga daw ng pag-pull out ng mga distributors, pagbawi daw ng permiso para sa mga kanta na gagamitin sa pelikula, at syempre ang mga kasong inihain ni Bossing Vic Sotto laban sa kanya. Na makikita din naman sa article mula sa Inquirer.net. Na mababasa ngang sinabi nito sa kanyang post na, bagamat naging masalimuot ang paggawa ng pelikula, kasama na ang pag-pull out ng mga distributors, pagbawi ng permiso para sa mga awit na gagamitin, pagharap sa mga reklamo at marami pang iba. Natapos namin. Dagdag pa nga nito sa dulo na, malapit nang mapanood ng Pilipino ang Hubad na Katotohanan. Na ayon pa nga sa Inquirer.net, ay mapapanood na nga daw ito sa February 5. Na makikita din naman sa trailer na inilabas ni Yap.
Pero, ano nga ba ang totoo? Totoo nga ba ang akusasyon laban sa TVJ na may kinalaman kay Pepsi? Matatandaang, kung napanood na ninyo ang interview ni Julius Babao sa isa sa mga soft drinks beauties noon, na si Coca Nicolas, ay tahasan nga nitong itinanggi ang pagkakasangkot hindi lang ni Bossing Vic Sotto, kundi maging ng iba pang kasama sa trio, na sina Tito Sen at Boss Joey. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Ito nga, ay dahil magkasama naman daw sila noon ni Pepsi sa isang bahay, ay sinubukan niya daw na tanungin noon si Pepsi patungkol dito, na kung saan ay ang sinabi daw nito sa kanya noon, ay hindi nga daw ito totoo. Dagdag pa nga daw ni Pepsi sa kanya, na ang manager daw nila ang may gawa nito, na lahat daw ay gagawin para sumikat daw sila. Na ayon pa nga kay Coca Nicolas, ay siya daw mismo ang testigo o magpapatunay, na hindi totoo ang mga balita o isyu na ito, o ang pagkakasangkot ng TVJ kay Pepsi, dahil yan daw, ay ayon mismo sa kanyang kaibigan na si Pepsi Paloma. Na kung titignan ang kanyang mga sinabi, ay malinaw na walang ginawang kasalanan ang TVJ, at hindi daw nga totoo ang akusasyon at pagkakasangkot ng TVJ kay Pepsi. Samantala, marami naman ang mga dapat abangan sa Eat Bulaga sa Sabado, dahil marami na naman ang mga pasabog na mangyayari dito. Una na nga dyan, ay una nang inanunsyo ni Mayor Jose noong Huwebes January 23, na kung saan, ay may big announcement nga daw si Mayor na dapat abangan sa Sabado. Na naulit pa nga ngayong Biyernes January 24, na ayon kay Mayor Jose, na bukod nga daw sa mga pagsasama-sama daw sa Sabado ng mga mapoporma, makikisig, at may mga pinatunayan. Ay may isang pasabog pa nga na dapat abangan ng mga manunood, o ang big announcement nga na sinasabi ni Mayor Jose, na malalaman daw sa Sabado January 25, na patungkol nga daw sa mga nanalong Mr. 2025.
Isa pa nga sa mga dapat abangan, ay ang The Clones Dabarkads Edition. Dahil kung sino ang mapipili ng randomizer sa Sabado, January 25, ay bawal na nga ang magpass, gaya ng ginawa ni Dabarkads Ryzza. Kaya naman, ay talaga namang marami na nga ang mga nag-aabang at mga excited para dito. Dahil sino-sino nga kaya ang mag-perform na Dabarkads sa Sabado, at kung sino-sino nga kaya ang gagayahin, o ang mga ka-voice ng mga Dabarkads. Na ayon pa nga sa mga Dabarkads nating si Ryzza, Tash at Karen, ay ready na nga sila kung sakaling sila ang mapili ng randomizer, dahil may mga kanya-kanya na silang mga ka-voice na gagayahin. Na hindi nga lang sa Sabado ang dapat abangan, kundi ang mga susunod pang mga Sabado, at syempre, ay kung sino-sino na rin ang mga susunod na mga Dabarkads, na magpapakita ng kanilang ka-voice, lalo na nga ang mga EB Girls. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?